Hello guys, isang magandang araw naman sa ating lahat.
Huwag magsalita.
Sa ngayon, mamamasyal na naman tayo dito sa bayan ng Balabac. Papakita ko na naman sa inyo ang inyong lugar, mga taga Balabac. Shout out! Ang ganda talaga ng inyong lugar. Titignan ninyo yung inyong mga bahay dyan kung nahahagip ko sa aking kamera. Yun oh. Itong palengke na ito, yung talipapa na ito, dito kami namimili. Shout out sa iyo ate, kuya, sa may-ari dyan. Bali sa ngayon guys, ang gagawin natin ay mamamasyal tayo dun sa papunta ng malaking ilog.
Bakit nakapag-isip
Hindi ko pa napuntahan yon, kaya samahan nyo ako, puntahan natin. Titignan natin yung mga sinasabi nilang ginagawang kalsada. Ongoing daw ang development papunta roon. So makikita natin mamaya. Siyempre, bago tayo pupunta doon, mamimili muna tayo ng ating mga kailangan. Baka abutin tayo ng kung anong oras to. Siyempre, magugutom tayo. Kailangan natin ng pagkain. So, daanan natin ulit ang munisipyo ng Balabac. Yan po. Shout out nga pala dito kay Mayor Astami. Kay Honorable Mayor Astami. Sir, mabuhay ka. Kaya mong i-handle yung tao ng Balabac. Kasi guys, sa totoo lang, ang tao ng Balabac ay halos 50-50.
Pabili.
50% ang Muslim at 50% naman ang Kristiyano. Pero dahil kay Honorable Mayor Astami, kayang-kaya niya i-handle.
Hardware, meron yan sa hardware.
Kaya lahat ng mga tao dito ay nagkakasundo, nagkakaisa. At higit sa lahat, ang mga tao dito ay may respeto sa bawat isa. Kaya ang lugar ng Balabac ay peaceful. Kaya maraming salamat sa iyo, Honorable Mayor Astami.
May burger din doon, sir.
At ito nga guys, makikita natin dito yung simbahan ng Katoliko at simbahan ng Muslim ay magkatabi lang. Napakalapit lang nito. Kaya tulad ng sinasabi ko sa inyo, dahil kay Mayor Astami, nagkakaisa at mayroong respeto yung bawat tao dito. Kaya mapayapa ang lugar ng Balabac. Even sa mga turista na pumupunta rito, ma-observe ninyo yan. Napakatahimik ng bayan ng Balabac. Malaya kayong gumalaw na walang takot sa inyong mga isip at sa inyong mga puso. Mag-enjoy lang kayo kapag napunta kayo dito sa Balabac.
Electric yun.
Shoutout nga pala kay Ate Ari sa asawa ni Ninong Bautista, si Kuya Nonoy. Ang bahay nila ay dito lang madadaanan. At ito ang shop ni Jahang. Jahang, shoutout sa iyo. Sana'y pagpalain ka ni Lord. Marami kang binta araw-araw. Mabuhay ka. Ito, bahay nila Kuya Nonoy. At yan nga guys, sinasabi ko sa inyo, ito yung simbahan ng Muslim. Yan. At ito naman ang simbahan ng Kristiyano. So magkadikit lang. So ganun pa man, mapayapa ang bawat isa. Siyempre, dahil meron tayong ruta, ito na. Pupunta na tayo dito sa Biga-Biga Beach. Kung tawagin nila, hindi ko alam kung anong ibig sabihin ng Biga-Biga sa term ng taga-Balabac. Kasi sa amin, ang biga-biga ay yung parang yung naglalandi, mabiga, parang ganon. <laughs> Yun oh. Kita nyo naman, low tide lang, pero maganda. Ito kasi guys yung pinakamalapit na beach dito sa Balabac. Itong biga-biga na to. So pumunta kami dito guys, tirik na tirik yung araw, kaya walang tao na naliligo. At siyempre, yung mga time na ito weekdays ito, kaya yung mga tao busy sa kanilang mga trabaho. Pero kung Sabado, Linggo ito, sigurado maraming mga naliligo rito guys. Lalo sa panahon ngayon, napakainit. Iyon oh, ganda talaga oh.
At ito nga pala guys yung kanilang kubo, may price dyan, tignan nyo na lang. Abot kaya yan guys, pangmasa. Siyempre pag nandito ka sa kubo, kita mo yung view ng dagat, maganda naman. At ito na, makikita na natin dito yung mahabang ginagawang kalsada papunta dun sa malaking ilog na sinasabi nila.
Mahilig ka rin sa gala-gala, no? <laughs> Parang hindi ka rin mapakali doon sa station, eh. Ang akapakot kasi.
Kung napapansin niyo guys,
Malayo na ba ito?
yung itong kalsada na to is madalang o halos walang bahay yung mga gilid niya.
Aga sa
Yung kabilaan na left right niya, halos walang bahay. Yung karamihan ng bahay dito guys is dun lang sa bayan at sa mga barabarangay. So dito, wala oh. Wala pang mga bahay.
Dire-diretso yan.
Shout out nga pala guys sa aking kasama, yung nag-drive ng aming service. Walang iba kundi si Paring De Guzman. Paring De Guzman, kung nasaan ka man ngayon, mabuhay ka hanggat gusto mo. Ingat ka palagi.
Ako'y pa rin ng Balabac, no?
Halos ang makita lang natin dito guys, mga puno, malalago na puno.
Ito yung post nila dito.
Yun guys, oh, ito ang kanilang falls.
Wala yung post.
So parang wala na rin tubig dahil nga sa tag-init. Pansin natin guys, di ba? Halos mga puno na lang talaga yung makikita natin dito.
Mga ilang minuto yun?
So
Ha? 25.
sabihin natin na
25 minutes. Diretso takbo natin?
timberland o virgin forest pa rin yung Balabac kahit papano. Yun, putol na. Putol na ang semento. Dito na natin makikita yung mga equipment guys. Mga heavy equipment na gumagawa ng kalsada.
Maraming pwedeng gawing beach pala dito. Tabing dagat.
Yun oh. Dito na sila banda gumagawa oh. May mga equipment na tayo nakikita guys. At itong kalsada na to guys ay hindi malayo dito sa tabing dagat. So kahit papano, pag tuloy-tuloy ang development nitong Balabac, ang mangyayari dito guys sa mga beach dito sa tabing kalsada ay siyempre
Yan, sahod natin yan.
pag na-develop na yan at dumami na yung tao dito, malamang, malamang sa malamang, patok na patok itong Balabac. So sa mga gustong pumunta dito sa Balabac, at ang pinakasikat talaga na beach dito o isla is yung Onok Island na sinasabi. Pero habang nandito kayo sa bayan mismo ng Balabac, pwede naman kayong magrenta ng motor para mag-ride. Kaya puntahan ninyo yung mga kasulok-sulukan nitong Balabac.
Iyon oh, may mga kabahayan na. Parang malapit na yata kami sa malaking ilog guys.
Ah, may mga equipment din pala talaga. Ongoing. Ongoing construction. Ayos.
Ayan oh, yung beach na yan guys, balang araw patok yan. At ito na nga, may mga excavator na dito at mga dump truck. Ito, tignan natin yung ginagawa nilang tulay oh. Iyon oh. Yung daanan na ito guys, sabihin ko sa inyo para malaman ninyo, itong daanan na ito ay papunta doon sa Milbel, doon sa pinakadulo ng Balabac, doon sa Parola, na yung lumang lighthouse na tinayo dati ng mga Espanyol. Itong daan na ito ay connected o patungo ito ron.
Katagalan to magkakaroon na to rito ng mga pasayrohan, mga jeep. Ito po malaking ilog. Ay, ito na to?
Pero sa aking pagkaalam guys,
Bilis lang pala. Wala 20 minutes.
halos kapag talagang dinire-diretso natin itong kalsada na ito, mahirap.
Malaking ilog. Ah, graba pala talaga ito, no?
Mahirap yung daanan papunta doon sa Milbel.
Baka dito. Graba.
Ito na guys yung malaking ilog. Yan, kung makikita natin ang ganda ng beach.
Ha?
Black sand siya guys, oh. Hindi siya white sand. Kasi nga dahil sa ilog.
Yeah.
Ang ganda ng dagat.
Kung napansin nyo guys, parang wala kayong nakitang ilog guys, no? Kaya nila tinawag yan guys na malaking ilog dahil pag tag-ulan talagang malaki yung ilog dyan guys. Actually, dito nga sila kumukuha ng mga quarry. Ibig sabihin talagang malakas yung buhos ng tubig dito pag tag-ulan. Sa mga masisipag natin, nag-driver ng truck at operator ng backhoe. Maraming salamat sa inyong kasipagan. Shout out sa inyong lahat. Ingat kayo palagi.
Parang quarry ano? Oh. Quarry nga. Ito, grabing bato. Ito, mountain quarry na ito. Puro bato. Ito yung ilog nila, sir. Yan. Ito pala. Parang lumakas doon. Ito na to. Saan yung school banda?
Ito guys, magkatabi lang yung elementary school at high school dito sa barangay Malaking Ilog. Yan guys, oh. So hanggang dito lang tayo guys. Kasi kung magdiretso tayo ng Melville, baka maalanganin tayo sa oras, abutin tayo ng gabi. So para safety, so hanggang dito na lang muna tayo. Tingin muna tayo ng mga magagandang tanawin dito guys. Ganda ng dagat. Yun oh. Ayun nga guys, at pauwi na tayo. Balik na tayo dito sa bayan ng Balabac. So nag-enjoy naman kami kahit papano. Siyempre explore. Nalaman natin yung hindi pa natin nalaman. Kaya ngayon may alam na tayo. Kuya, tabi-tabi kuya, shout out sa'yo. So ito guys, kung makikita natin yung may tricycle na yan at may mga tao na yan guys, ito ang port ng BCI. Diyan sumasakay yung mga passenger. At ito guys, ito yung tindahan ni Nini. Nini Anchita, wala nang laman ng tindahan mo. Punuin mo na ulit yan para dumami ang customer. Maraming salamat sa inyong lahat guys. Mabuhay ang taga Balabac.